Maayong buntag. So finally nahuman ako ligo, nahuman na pud ko og kaon. So dugay ko nakatulog gabi kay ambot na unsa to oy. Sakit akong ulo. Katulog. Hapit na to siya mag 12:45. So 12:30 na to, naginom ako si Teresa. Katulog jud ko dahil wa jud ko kapansin sa kanya. Nakatug jud ko mahinahon. <laughs> And shout out everyone. Today is a Saturday. It's a June 29 ba? Correct me if I'm wrong. Charot. <laughs> Sa tinuod lang no, wala lang jud ko'y pakialam sa mga date karon. Basta ang ako alam kay kung maghuna-huna ko mga date no, kuan kanang mahadlok na ko kay naa man tay mga date nga dapat abang-abangan nga dapat pang bayaran. Di ba? So, suggest po na ko aning uban nga mga content creator, kapwa na content creator, i-enjoy lang gud nato ato ang life diri sa SOCMED, diri sa social media ba. I-enjoy lang nato. Kay wala man ta gisugo sa ni Meta o sa Facebook, wala man ta gisugo nga o sige pagkamutan na nga naay mga cellphone diha, paghimo mo, pag-vlog mo tanan, di ba? Wala man siya gisugo. Kusa man nato kay mga sundogera man ta, sundogero mga kasi tawag ana oy kanang mga imitate ba, naga-imitate man pud ta sa ilaha. So kana i-enjoy na lang nato ato ang life as content creator, di ba? At least ang uban nakasahod, ang uban wala. Sa tinuod lang diri man gud sa social media, di sa Facebook, lisod jud kaayo. Unlike sa YouTube, lahi ra gyud sa YouTube. Sa YouTube dili man imo dili man ka pwede nga i-follow, i-subscribe ko bi, i-subscribe ko. Dili pud ka pwede mag-promote sa imong YouTube channel sa Facebook kay mabal-an man gud na. Mabalaan na, bawal na siya. Ang naka-take advantage lang po sa YouTube. Kay ngano, agi search na kita jud nako ha. Ang take advantage sa YouTube kay ngano, di ka kinahanglan ka sa dili ka pwede mingon sa imong sa ubang mga YouTuber nga please i-follow, please i-kuan ko, i-subscribe ko, dili ang ana. Kundi ang algorithm na mismo sa YouTube channel, sa YouTube ang mo kuan sa imuha, siya na mismo mo dala sa ubang mga YouTuber nga kani mo subscribe yun sila sa imuha. Pero ako wala po nako siya ginakuan, wala po nako siya gina focus ang pag YouTube sa YouTube nako. Pero katong isa ka YouTuber nga bag-o lang gyud siya, after 3 months is na monetize na siya ba, na monetize na. So karon gi kumbaga gi Gitun-an pa nako ang kinabuhi sa YouTube kay ngano di ko kabalo sa tinulang istorya. Wala ko kabalo sa na mga settings settings. Ang ginabuhat man gud nako, ginasend nako ang mga tutorial katong isa pud ka YouTuber nga gi-chat ko niya, ingani imong buhaton na ana-ana, nagatudlo siya sa kuha. So bless gyapon ko, at least na nagatudlo sa kuha. Ano ko, friendly man ko, wala sa kabalo nga maldita ko, charot lang. Ana lang sa YouTube. Ang sa YouTube manggod, kung mag-post ka sa imong mga videos, una-una i short video na may direct ko dito, direct edit dito. So ang ato ang mga gipang post nga picture o mga video nato sa gipang upload nato sa Reels, pwede nato na siya isip, pwede po nato na siya i-post dito sa atong YouTube. Pero kinahanglan dili man pwede nga i-direct nimo to i-post, kinahanglan ibalik pa nimo edit, edit lang na siya dito. Moagi jud kag kanang mga tabang proseso muna siya nga na kung naa ka YouTube channel, dili nimo pwede i-kuan, i-post nga kinahanglan i-subscribe ko, i-suportahi ko, i-share ko, i-like ko ana. Dili, hulaton nimo nga si YouTube mismo ang maningkamot nga i-market niya ang imuhang YouTube channel. Ano ra na siya, di ba? Dili kay hago dai, dili kay ingon nga, "Ah, follow me, i-follow mo ako back to back, please. I-follow back, makipagpaluan tayo." Ang ending restriction, di ba? Muna, ingana ang live sa ano, sa YouTube. Pero karon kinahanglan tud-an pa nako na siya. Kay nakapost naman ko og more than 96 videos. Kapoy sa tinulang istorya. Pero enjoy. Kay ngano, mas ano, mas paspas ang viewers sa YouTube. Pero wala pa ko ingon nga, wala ko kabalo sa mga settings na dapat susunod nako. Tapos before pud ka maka-live sa YouTube, kinahanglan na ay mga 50 subscriber sa imuhang YouTube channel. Ana na siya. Kailangan 50 subscriber. Ana. Karon kay 25 pa man ko and then dati 3.4, naka 3, naka 3.5K na. Ana lang, dili ko ano, happy ko pero dili ko mag-expect too much nga kani makakwarta ra jud ko ani, kani ma-monetize na ako, magka-platinum na ko ani. No, dili nga ana akong mindset. Kung unsa maihatag sa ko sa panahon, dawaton nako. Ana lang, enjoy, just enjoy. Kung unsa may gihatag sa to ang mga Mga sa tawag ana oy, kanang pribilehiyo o mga privilege, i-enjoy lang nato, dili ta mag-take advantage, di ba? Para sa imuha, nag-take advantage ka sa gibuhat mo sa kuang binuangan mo. <laughs> Charis lang. So ana lang man ang life. Ing-ana lang ang life sa social media. Basta ako gina-enjoy na ako kay ngano dili man jud nako jud totally source of income ang sa paghimo og content kay gamay pa man gud sa tinuod. Although nakatabang pud siya sa kuha, pero not all the time, dili man gud every month kay naa man tay mga step by step nga ginasunod. Usahay kapoy pud baya tanon, kapoy samot na ang panahon, pangit kay ang panahon ay mga low pressure area, dili ka kasem, maglisod kag kuan, Ginoo ko, maglisod kag post usahay. So wait lang ha, kay mamilo sa ko. Moto siya tay sa bita. Ako sang tan-awon ako ang kuan ha. Kilikili. Dili siya pwede. So mao to siya. Enjoy lang nato tong life. Kung kamo nakasweldo mo, continue, continue. Sa tinuod lang dili sa ano, sa Facebook as content creator, dili jud pwede nga di ka magkamali. Di ba? Magkamali jud ka. As a content creator, kung magka-violation man ka, naa man kung sa reels man gud, samot na ma-flag content ka, dili gyud na siya, wala no choice, i-delete jud na nimo samot na og kanang mga unoriginal content. Kaning uban gud, ning uban paminaw ha. Ang sistema man gud aning uban kanang isend pang magpa-send og kanang mga video, which is dili na siya pwede magpa-send kag video. Mas gwapo pa ikaw na lang mismo mag-video kay ngano dili atikon man nato ang Facebook niya, dili man na siya mailad, di ba? Kabalo man na siya sa mga kuan gipangbuhat nato nga dili maayo. So kinahanglan ang ginatawag nga original content, imuhang gama, imuhang video mismo, dili nga nagpahimo kag video sa laing, gipasend nimo sa imuha o gi-upload pod nimo sa reels.
So, unsa may tawag ana? Diba? Pangloloko yan. Kaya matawag na siya nga unoriginal content. Diba? Pero ang nakanindot pud sa Reels, kung naa man kay mga violation, ma-mute man ka, ma-copyright man ka, naa man kay dapat i-click diya sa ubos nga pwede pa ma-replace ang music. Pero naa poy uban nga dili ma-replace ang music. Sa ako, sa tinuod lang, naa sa 10 ka buok nga na-copyright nako kay ngano, asa man nag-start akong copyright. Kana bitaw sa Facebook na mga bag-ong mga kuan diha, may mga bag-ong mga nindot nga mga ano god sa tawag ana, mga viral pod nga mga music ana. Pil na to kay mabutag 1 million ana. Siyempre tripod ko kana <clears throat> kuan po na ko tong music. So dili siya pwede kay nakapulo ko kabuk nimong copyright. So ang andare sa ato, gi-delete nako ang uban, gi-save nako, pagkahuman gi-repost nako sa Reels balik. So pwede nimo siya i-change og music, pwede pod ka mag over kanang mag voice over ana lang. Ing ana lang na siya kasimple ana, di ba? Hanga kay diri sa ano, sa Facebook, kay kinahanglan gukdo nimo ang 60 minutes, 60,000 minutes views. Hanga, super hanga kay dai. Murag di man ako kaya. <laughs> Kay dati man gud, siguro dili pwede para sa kuha kay katong time nga naningkamot jud ko at pagka monetize na ko ana, so kailangan mapapuno daw ang 60,000 minutes views. So usahay naga-live kog 2 hours, sige ko buhat og content, wala siya ni kuan. So karon katong miaging bulan, paspas kay siya, nahimo siyang 20, hapit na siya nag 30, hapit na siya mag 40. So pagkahuman, oh, to the following month, karon until now, ang gibuhat niya, gibagsak niya tanan pababa, gipababa jud niya taman hantod nga nahimong 5,000 na lang. So ang gibuhat nako, dead ma, pasagdahan na lang nako. Himo lang gyapon ko content, dili na ko siya permi i-check kay ngano magsakit imong ulo, ngano siyempre maningkamot man ka nga gusto nimo siya mapuno para makahawa na ka dira nga butanga, para okay na ang tanan, di ba? Dili man siguro dili pwede para, siguro dili pa na para sa kuha. Kung dili man na para sa kuha karon, malay mo next time, di ba? Taas pa kay nga panahon, di ba? Taas pa kay nga latason sa bukid. So once again, maayong buntag and good morning, everyone. Happy Saturday. God bless.